Good morning, good morning. Magandang magandang umaga, mga guys, mga kaibigan, ka-dreamer. Nandito po na naman po tayo, magluluto na po tayo ng pang tanghalian at almusal. Maraming maraming salamat. At ito po ay magluluto tayo ng tilapia, guys. Pinakukuluan po natin ang ating kamatis, sibuyas, at nilagyan natin ng konting bawang. Pag ito ay medyo malambot-lambot na, guys, ilalagay po na natin ang ating mga tilapia. Yan, guys. Yan, kumukulo na, guys. Ilagay po na natin ang mga tilapia. Yan guys, nilagay na natin ang ating tilapia. Pakukuluan po natin sandali at lalagyan natin siya ng paminta bitsin. Ito ang unang luto natin, guys. Maraming maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Yan po guys, pakukuluan po natin ulit, guys. Salamat. Yan po guys, nilagyan natin ng paminta, guys. Buhos-buhusan natin, guys, para nagkalasa na, guys. Yan po guys, kumukulo na, guys. Lalagyan po natin siya ng patis, guys.
Babaliktarin natin, guys. Para maluto hanggang kabila, guys. Babaliktarin natin. Yan, guys, lalagyan po natin siya ng Ajinomoto. Pampalasa, guys. Pakukuluin pa natin, guys, hanggang maluto ang isda, guys. Yan po, guys. Pakukuluin lang natin ng maigi, guys. Isusunod po natin ang ating piniritong baboy, guys. Pakukuluin natin ng 5 minutes. Yan, guys, kumukulo. Tikman natin, guys. Wow, suabe. Sarap, guys.
Ganito ang gawin niyong luto, guys, kung nagsawa na kayo sa prito. Prito. Pag nagsawa na kayo, ito masarap to, guys. Parang swam ang dating. Pinakuluang kamatis na tilapia. Kuluin lang natin, guys, hanggang maluto maigi, guys. At isusunod natin to, guys. Nilagyan natin ng harina at saka paminta, bitchin, asukal para ito po ay magkaroon ng kulay, guys. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. At mamaya po ay ibibigay ko po ang litis. Lahat po naluto na lahat. Salamat po and God bless you all. Mga brother and sister in Christ, please subscribe. Mga kaibigan ko, please subscribe. Salamat po and God bless you all. Mabuhay po kayo. God bless po.